Kining ako a uh, issue for issue lang og akong ipanegoro ninyo nga dili ko mo feed ninyo og uh, sayop nga impormasyon. Dili ko mo balita og uh, fake news. Dili ko gusto nga kamo nga akong mga listeners ma mislead mo. Mao nang before ko mag-program akong i-validate daan ang mga issue mga kabombo Onya wala nagpasabot nga doon ako'y ginapigan ani akong i-discuss karon. Musol lang ko Mao ang nature sa akong trabaho to entertain, to educate, to aware sa mga tao kung unsay mga panghitabo sa tong katilingban. Tungod kay hangtod karon, dagang gyapon ang dili motoo nga naana sa Pilipinas si First Lady Lisa Marcos. Pero sulti anta mo, prangka pagka-istorya, naabot na si Lisa Marcos sa Pilipinas, hagbay ra na naabot. Na ay mga pictures nga nag-circulate sa social media, picture ni Lisa Marcos nga naabot na siya sa Pilipinas apan ang ubang mga netizens dili gihapon mo tuo o alang kanila edited ang maong mga hulagway. Dunay usaka nitisen o vlogger vlogger baka ni siya, si Dan Chase mga kabombo kailan mo anong Dan Chase? Matod niya nga, doon na no pasabog. Pero iyang pasabog, sa akong pagpaminaw, hungaw. Hungaw man mga kabumbo. Akong ipaminaw, iyang pasabog, hungaw kaayo. Wala kabuto. O niya, Mangutana mo kung anong nakasulti ko nga hungaw. Tungod kay sayang sa iyang video, iyang gipakita nga si DOT Secretary Attorney Cristina Frasco o si 5th District Doc Frasco, kuyog ni Lisa Marcos dito sa Amerika o niya iyang gipalabas nga giingong na hold sila April nga sa Amerika mga kabombo. Tinood mana nga kuyog sila si Lisa Marcos, sila si DOT Secretary Atty. Maria Cristina Frasco o Congressman Doc Frasco kay ni attend man sila sa Manila International Film Festival apan sa pangutana kung wala pa ba sila nakabalik sa Pilipinas ang tubag hagbay ra silang nakabalik sa Pilipinas hagbay ra silang nakabalik sa Pilipinas Matod man god ni Dan Chase nga wala kuno no siya makakita Aning taga Cebu yang girefer si Doc Frasco og si Christina Frasco, wala ko siya makakita nga nagsuroy-suroy para mangampanya. Dako noy mga family gathering, wala ko no mo-apil ning maong mga aning duha ka magtiayon nga Frasco, wala ko no mo-apil sa sa to family gathering or reunion ba to. Wala ko no sa kita sa, fi, sa picture ba ha. Pero hagbay ra man sila in town uy nang nga, nanguli dere sa Sugbo mga kabombo. Hagber na usab nga nakabalik si Lisa Marcos sa Pilipinas. Mitambong pagani si Lisa Marcos sa usa ka activity sa mga Filipino Chinese community dito sa Malacañang pag March 13. Onya si Atty. Cristina Frasco mitambong usab sa pag turn sa mga pulpit panels sa gikan sa National Museum of the Philippines nga gihato diri sa museum sa katedral pag March 13 adlaw kana nga Huwebes kaybao ba o kay ako ni-cover aning time ma. Pag turnover sa mga pulpit panels sa, nga diin naa ase atoni Cristina Frasco, kuyog ni Governor Gwendolyn Garcia. I-search ninyo. I-search ninyo sa inyong hangga Facebook. Ang pag turnover sa pulpit panels gikan sa National Museum of the Philippines nga gihatol sa museum sa katedral nga March 13. Di ba mo ang picture diha ni attorney Maria Cristina Frasco og ni Bishop Jose Palma. March, March 13, naadri sa Cebu City. Si uh, Cristina Frasco, mga kabumbo. Samtang si Congressman Duke Frasco, nabisi na po sa pagpangampan niya. Namista pa man sa San Francisco Islas Camotes. Tanawa ang social media nga account aron makakita mo sa iyang, iyang mga, lakaw mga kabombo Ayaw mo to dayon sa mga istorya aron dili mo masunog. Basta ako, before ko sa akong programa, ako una nang i-validate ang isyo. O niya i-revalidate pa jud para di yun masunog mga kabombo. Pero mas maayo po tingali nga mag-Facebook Live si First Lady Lisa Marcos. Mag-Facebook Live, doon ta ni siya? aron once and for all alang sa katagbawan sa mga tao nga nagduda nga nahold si Lisa Marcos ngantos Amerika tungod kay hangtod karon daghang gyapon kayo ang nagtuo nga wa pa makabalik oh, si Lisa Marcos ng sa Pilipinas sa pangutana kung nahold ba sila ngantos Amerika kana mao'y dili ta makatubag kay wala man ta didto atol sa pagkahitabo nga di inamatay si Paulo Tantoco ang Assistant Vice sa President for Administration sa Rustans Commercial Corporation, mga kabumbo. Sa pangutana, kung gihold basila sila dito sa mga pulis, o pila kung gihold basila og o pila kaadlaw, kaya maoy ito makatubag. Pero ang labing siguro, makasiguro kunin nyo ani mga kabumbo. Makasiguro kunin nyo hundred 100%. Wa ko na makak. Nakabalik na sila sa Pilipinas, mga kabumbo. Oh. Nga no, sad kaha ni si Lisa Marcos, dili man mag-Facebook Live. Mamanggod ni ang gusto sa mga tao nga kinahanglan ko, no? Mag-Facebook Live si Lisa Marcos. Aron mapamatunaan niya, maka pamatuoda siya, nga na siya sa Pilipinas, mga kabumbo. Pero duda ko, basin gisakyanis gisak sa Malacanang. Bitaw? Basin gisakyani sa Malacanang. Ang pagduda sa mga tao, ngawa pa siya makabalik sa Pilipinas, aron ma-divert ang isyo. Aron ma-divert ang kalagot sa mga tao. Mao na kung pagduda pod mga kabumbok, nga gisakyan sa yang, ang pagduda sa mga tao kung i Prove unta sa Malacanang nga nanas lisa kay mamay hangyo sa mga tao nga Facebook live ko no. Di man bang Facebook live si Lisa Marcos. Pero ang nuda, gisakyan sa divert ang kalagot sa mga tawo. Imbes naglagot ang mga tawo ngadto nila ni General Nicolas Torre og President Bongbong Marcos kay gidakop si former President Rodrigo Duterte nabalhin ang ilang kalagot ngadto ni Lisa Marcos kay wala jud mag Facebook live para iyang pamatud-an nga nakabalik na siya sa Pilipinas mga kabombo. Do naman gyud ang gawas nga istorya nga tungod kono kay gihold si Lisa Marcos dito sa Los Angeles, California, USA, tungod sa kamatayon ni Paulo Maok kuno'y rason nga gidali-dali sa Malacanang ang pagpadakop ni Rodrigo Duterte aron maka-cover up ko no, ang nahitabo ni Lisa Marcos dito sa Amerika. Nakadungog mo ning istorya Nga aron kuno no nga makaver up ang nahitabo ni Lisa Marcos dito sa Amerika, gidali-dali kuno no sa Malacanang ang pagpadakop ni Duterte, mga kabumbo, niya mahato dahil ngato sa ICC para maka-cover up kung no, ang kang Lisa nga nahitabo ngato sa Amerika. Pero simple raman kayo na. Kung tinuod man gani nga nahold si Lisa Marcos dito sa Los Angeles, e report on ta na sa mga media dito sa LA mga kabumbu. E report on ta sa media sa mga reporter nga dito sa LA kung tinuod bang gani nga nahold ang asawa sa presidente sa Pilipinas mga kabumbu. O baka ha, ipahibaw unta na sa mga officials dito sa Amerika nga na-hold si Lisa Marcos dito sa LA. Kada ang balita ha? Nga nahold ang asawa sa presidente sa Amerika? Pero nga wala man report sa mga media, mga kabombo? Nga nung wala man report sa mga media nga to sa Amerika? Kung tinuod bang gani nga nahold ang first lady nga asawa sa presidente dili man sad ko mo too nga na media blackout ni ngadto sa Amerika kung tinuod bang gani nga na-hold si Lisa Marcos mga kabombo Onya wala sad ko kita og link wa ko kita og link gikan sa mga legitimate media sa Amerika nga na-hold si Lisa og pila ka kung tinuod bang gani nga na-hold og wala pa makauli dres Pilipinas mga kabombo Wala ko kita banga na hold siya dito, nya wala pa makauli. gisuat unta na mga reporter oya na unta link ana nga atong mabasa gikan sa mga legitimate media outlets sa Amerika mga kabombo na report na unta na nanggawas ta na unta mga link ana sa balita mga kabombo. Wala di nga na media blackout di ato karon sa uh, Amerika mga kabombo. So kana lang, no? Kana lang. ang uh, ato ang uh, basihan mga kabombo. sa mga taga Camotes nga naminaw karon pista man to sa San Francisco Camotes pagkapit sa pizza, pizza di size ba to o sa to pizza ha dito man to si uh, Doc Frasco anang uh, adlawa, adlaw pista karon sa man ang pista sa San Francisco kamotes comment kuno mo kay kita ko sa Facebook ni Doc Frasco na ama sa ito kuyog ang mga uh, taga San Francisco Camotes comment kono mo kung nakakita ba mo Frasco dito sa San Francisco Camotes